Tirada natin mga idol, oh. Oh. Kuha na natin ito kasi matutulis to. Masakit yan pag kumain sila.
Hello mga idol, good day. Uh, welcome back to my channel, Jestoni Official T V sa YouTube, and then sa uh, F B page is uh, Mister Pink T V. Kung naalala nyo ito, ito, i-upload ko lang ito sa video ko. Uh, makikita mo dyan. Uh, ito yung mga alaga ko na nung August fourteen sila i nahango. Yan o, yan. Born on August fourteen, this uh, last two months. Two months. So, nung hinango ko sila kasi, ito yung technique, ito yung uh, tawag ito, secret reveal para sa ating magmamanok dyan, katulad ko. Uh, pag maghango kayo ng ano, ng alaga nyo is kanan. Palaging kanan yung idampot nyo sa sisiw yung pagkuha. Pagdampot yan. Makikita mo dyan sa ano, ipa-flash ko sa video. So, yun yung ating ano, uh, vlog for today. Kung paano maging maraming lalaki. Isa yan sa pamahiin na nalaman ko nung dati pa akong isang maliit pa at talagang uh, matagal na akong mahilig sa ano, manok. Ito yung babae na ano, kapatid nila. So out of sa sa anim sila, out of out of six is lima yung lalaki. Six out of five, you know. Diba? Lalaki na nila, oh. Oo. Pwede nang malagay sa limbering. Dumating ng three months yan, uh, bibitawan ko yan eh. Ayun, no? I-arrange natin sila. So, that's it for today's vlog pala. Yun lang yung mga dagdag kaalaman natin sa ano, sa ating alagang mga sisiw kung paano yung mas marami, marami yung lalaki. So, God bless you all yun, mga idol. So, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para updated kayo by next video. And then sa ating page, Mister Pink T V, paki-follow na rin. Salamat.